Naging sentro ng inobasyon ang Baguio City matapos magtipon-tipon ng iba't ibang developer at miyembro ng tech community para sa taunang Google Developer Groups DevFest. Ito rin ang naging opisyal na pagtatapos ng Cordillera Startup Week. Matagumpay na idinaos ang G D G DevFest Baguio twenty twenty-five noong ikalabing walo ng Oktubre sa Baguio Cultural and Convention Center. Ginawang interaktibo ang bawat session kung saan hinikayat ang mga kalahok na i-practice agad ang kanilang natutunan sa A I, Gemini at iba't ibang web technologies. Ayon sa G D G team, sila ay nasasabik na mas marami pang ugnayan sa Cordillera. Lalo na't may adhikain ng Baguio na maging smart city, ang mga developers ang magiging susi sa pagbuo ng mga digital solutions na kailangan ng Baguio.
We're really excited. Open doors naman kami sa ganyan. Sana magkaroon pa ng more collaboration like this and I look forward for more. Uh, open doors kami sa ganyan. Uh, we're very lucky na pinagbigyan kami to have this event kasi nakita nyo naman.
Mula sa mga makabagong kaalaman hanggang sa matibay na networking, tiyak na ang Baguio DevFest twenty twenty-five ay simula pa lang ng mas malawak na pagkilos sa teknolohiya. Ako si Kassandra Lucero, nag-uulat para sa Herald Express.